Nag-stop na daw si Meta sa pag-invite sa content monetization tools. Yan ang sabi nila sa akin, yan ang tanong nila sa akin. Guys, sino bang Poncio Pilato ang nagsabi sa inyo na nag-stop na si Meta sa pag-invite sa content monetization tools? Alam nyo ba guys, ang Facebook ay isang business po yan guys. Business. Okay? So for example, ako ay nagtitinda ng tuyo sa palengke. Okay? Marami akong katabi dyan. Puro tuyo ang paninda. Siyempre ako, para magkaroon ako ng earnings, tatawagin ko yung mga tao, i-invite ko sila para bumili ng paninda ko. O, halina kayo, suki, bili na kayo ng tuyo ko. Ang tuyo ko mabango, amoy perfume. O, di ba? Ganon, para magkaroon ako ng kita. Ganon din si Facebook, guys. Mag-invite pa rin siya ng mga content creator para magkaroon siya ng earnings. Kasi si Meta, guys, nagkakaroon ng earnings si Meta ng dahil sa mga content creator. At yung mga content creator, nagkakaroon naman sila ng kita ng dahil sa mga audience, yung mga suporta ng mga audience, mga panonood nila ng video natin, yung mga engagement nila. Doon tayo nagkakaroon ng earnings. At si Meta naman, nagkakaroon siya ng earnings ng dahil sa ating mga content creator. So, wag po kayo maniniwala guys na nag-stop na si Meta sa pag-invite sa content monetization tools dahil hindi po yan totoo. Business po ang Facebook. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-invite ni Meta sa content monetization tools.